Hello! For today video, ako'y may isi-share lang sa inyo. Ako'y may imamarites. Alam nyo ba, napansin ko dito sa TikTok, inaano ni TikTok yung mga nag-viral mong videos. Inaano niya, on this day, ang tawag niya. Tapos pwede mo siyang i-upload. Nakakatuwa lang kasi binalikan ko uli yung time na yun na in-upload. Tapos nire-upload ko dito uli sa TikTok. Oh, di na siya ganun kadami yung views, pero okay rin naman. Kaya lang, nakakatuwa yung time na yun, mga around 2021, nung nag-viral yung videos na yun. Ang dami ding critics. Pero ako, mas gusto ko yung maraming comment. Alam niyo kung bakit? Kasi yun yung ginagamit kong motivation na pag may mga comment na pangit at may nagsasabi na yung boses mo po hinihingal ka habang nag-storytelling. So, hindi ko na siya mababago. Paano ko ba ipapaliwanag sa mga viewers ko na nahihirapan po talaga ako magsalita habang gumagawa ng audio? Hinahayaan ko lang at next time, pinapractice ko. Or ayoko kasi nang binabasa yung script. Ayoko din na nagme-memorize. So, kung ano lang yung pumasok sa bunganga ko, sa isip ko, yun na yun. Hindi na ako nag-i-edit. Dito yun sa TikTok. Pero ginawa ko siya sa ibang apps as a content creator din. Meron tayong YouTube, meron tayong Facebook. Sa ngayon, namomonetize na yung mga yan. Lalo na yung YouTube. Pero ang tataas ng mga standard nila pa bago ka ma-monetize. Pero, kahit ganun pa man, once na ginusto ka talaga ng tao, gugustuhin ka because of your content, because of your video. And then, I realized din na as a content creator, makaka-encounter ka na nag-a-unfollow sa'yo, nag-a-unsubscribe sa'yo, may mga critics na pangit, magaganda, may mga ganun. Tapos sometimes, pag pinalo ka nila o sinubscribe ka nila, i-unsubscribe ka at i-unfollow ka din nila. Tapos minsan gumawa ka ng video na ang daming views dun sa isa, dun sa isa naman halos walang views. Pero continue ka pa rin, laban ka pa rin kasi yun yung gusto mo eh. Yung gumawa ka ng gumawa ng video, hindi ka susuko eh. Gagawa ka ng gagawa ng video. Malay mo, isa sa video na yun is mag-viral. Ganun lang yung ginagawa ko dito sa TikTok. Upload ako ng upload, gumaya ako kung ano-anong ginawa ko hanggang sa dumami ng dumami yung followers. Pero nakakalungkot, talaga may mga nag-a-unfollow. At hindi na natin matatanggal yun sa sarili natin at sa sarili nila.